Ayan mga lods, may munggo tayo, linuto ngayon. May chicharon. Ginisahan natin ng konting pork belly. Ayan. Grabe, the best. Walang tatalo to mga lods. Munggo. Mm. Oh, quality. Oh, mga lods, oh. Oh my God. Tapos may kasama tong isda mga lods. Yung uh, triple G. Alam niyo ba yung triple G? Galunggong. Oh. Juicy juicy mga lods, oh. Oh my God. Grabe, kita nyo? Grabe ang pagkaluto mga lods. May kasamang pagmamahal. Ayan, oh. Ano ba hinihintay natin mga lods? Merong kanin dito. Oh, quality. Diba? Oh my God. Oh my goodness. Sarap nito mga lods. May kasamang galunggong, pritong galunggong. Oh. Ayan, kain na tayo mga food. Peace.